Hello everyone, welcome back to my channel. Once again, this is Arithmo Henio, your friendly teacher from the Philippines. And for today's question, hello ma'am, I'm glad I find your channel. It's so helpful and encouraging. Ask ko po is, how is your teaching po in US? Yung mga students po and workload, kamusta po? So, yung experience ko pwedeng iba or different from other teachers na nagturo or nagtuturo sa US. Pero pumunta ako sa US with 13 years of experience at international school. So, kung galing ka sa international school, hindi gaanong problema yung <clears throat> classroom discipline, yung classroom management, kasi talagang gusto nilang mag-aral and after they graduate high school, they will go to top universities in the Philippines or even abroad. So, hindi ganun kahirap. And yung technology din, okay. So, syempre, nung na-hire ako sa US, sobrang excited ako. It's like, eto na, dream come true. Tapos, sabi nga, green pasture. And sobrang excited ako kasi US eh. Siyempre, US is US. Pero nung nagpunta ako doon, talaga, pero. So, pagpunta ko doon, sobrang excited ako. Pero dahil tayo ay trained ng mga magagaling na teacher sa Pilipinas, yung mga classroom decorations and all, nandun na. Pero, nung dumating ako doon, syempre nakakatakot. And una, may culture shock. Kasi talagang yung English mo, tapos hindi ka maintindihan ng estudyante, hindi mo maintindihan. Yung mga na-experience ko doon, syempre, ang sabi pa sa akin, go back to the Philippines. Philippines yung ibig nilang sabihin. And then, may time na pag tinatanong nila ako, hindi ko talaga maintindihan. Like yung, "Miss E, can you crack the door?" Eh, ano sabi ko, crack the door, sipain. Yun pala, yung crack the door, parang while you're cracking egg, medyo may butas. So, ayun, okay na ako doon. And then, isang beses, medyo nagagalit ako. Lumapit yung isang estudyante and then sabi sa akin is, "Is there a bun in the oven?" So, ang sagot ko lang, no. Pero actually, hindi ko naintindihan yun. So, pagkatapos, pagkasabi ko ng no, buti na lang no, sinearch up ko yung bun in the oven pala, kung buntis daw ako, naglilihi ba ako. Tas hindi kasi, lagi kasi akong galit. So, isa sa mga challenges doon is language barrier. Iba kasi yung English nila, slang, and hindi lang slang, talagang meron silang mga ibang words. So, iyan yung isa sa mga challenges. And also, ang pinaka-challenging doon is paano ka magtuturo. Kasi Kung sa Pilipinas, ang dali mong magawa, nakikinig sila. Pero doon, grabe yung hirap kung papaano mo imo-motivate yung estudyante, kung papaano mo i-inspire sila na makinig sa'yo. Pero maraming paraan talagang yung classroom management doon ay totoo. So, some of the strategies na ginamit ko is talaga yung seating arrangement, then yung mga activities talagang para sa estudyante, tas yung variety, and also dapat yung pagkakasunod-sunod everyday, dapat alam nila. And pag hindi mo sinabi, hindi nila susundin. Pag wala sa rules mo from the beginning and procedure, hindi nila alam. So, mula pagpasok hanggang paglabas, yung gagawin mo sa loob, kung paano sila lalabas ng classroom, one at a time, talagang classroom management. So, talagang kailangan mo silang i-motivate. Pero, ang hirap talaga. Araw-araw umiiyak ako. Talagang parang sabi ko sa sarili ko, ano bang ginagawa ko dito? Uuwi na ako. Every day, every year, gusto ko nang umuwi. Pero, kailangan mo lang talagang mag-decide and i-accept kung ano yung culture nila at kung saan sila galing. And kung ano talaga yung kultura nila para sa edukasyon. So, tanggapin mo and mag-isip ka, be creative, be positive. Pag nag-a-act out sila, tahimik ka lang and huwag kang sasabay. Pag nagagalit sila, huwag mo sagutin kasi matatalo ka nila. Hindi mo sila kaya kasi syempre sometimes naglo-load yung English natin. <laughs> Totoo yun, kahit ako medyo nasa international school ako noon, tapos nag-international ako palagi, hindi ako nakapagturo sa public school sa Pilipinas. Mahirap talaga. Pero mamahalin ka nila pag nakita nila na mahal mo sila, ginagalang mo sila, at talagang may care ka sa kanila. Yung workload, hindi katulad sa Pilipinas na sobrang daming preparation. So, minsan, isang preparation lang, tatlong klase, 90 minutes. Pero, ang pinaka-most ay dalawa. Two preparations, 90 minutes, three classes lang, lahat. And pag medyo, ano, tatlong klase, tapos three preparations, so, yun yung workload. So, sana nakatulong yung sagot ko. Marami pa akong sasabihin, pero pwede namang ilagay ko na lang sa comment. Kung may tanong kayo, just comment down below. Bye-bye!